So I think vital to keep the reality in check that you go through pain, you go through challenges. Pag kinilig na lang ng kinilig si Marites <laughs> kay Ramon, baka walang puntahan na yung story.
Ngayon ang tanong sa ating mga isipan ay paano pa ba makakaligtas?
Ang haba na ng tinakbo ng buhay niya. A lot of things change. Pero ganun pa rin, ang dami pa rin challenges. But I guess that's how it is, di ba talaga sa pamilya? Tuloy-tuloy ang buhay, you move forward. Pero talagang nagkakaroon pa rin ng pagsubok. Unang-una, nagpapasalamat ako kasi na-appreciate ng audience yung character ni Marites. I suppose kaya sila kumakapit kasi nakaka-relate sila, di ba, kung ano yung paghihirap, pagsubok, na gagawin talaga lahat ng isang ina to keep the family together. And kahit saan man mapunta ang mga anak, to always prove a mother's love, unconditional. Marami rin nagtataka, kailan ba daw ngingiti si Marites? <laughs> I, I guess, kaya din siguro nila na-appreciate yung Batang Quiapo because Marites as the character is one parcel, di ba, or one puzzle in Batang Quiapo na yun talaga yung contribution niya sa storya. If you take that, baka magkapare-pareho na. So I think vital to keep the reality in check that you go through pain, you go through challenges, tapos yung unconditional love ng mother, kahit anong challenges, lalong-lalo na yung mga anak niya, that should always be behind them, yung ganon. Nawalan ka na ng anak, nahiwalay na sa asawa, tapos nagpatawad na sa gumulo ng buhay niya, tapos nalaman niya kung saan siya talaga galing. Naglalaban yung blood or yung community na kinalakihan ko at minahal ko at nakasama ko. So I think with all those challenges o sa lahat ng pinagdadaanan ni Marites, nakaka-relate ang tao kung saan man parte ng life nila yung gano'n. Pag tinanggal mo yun, pag kinilig na lang ng kinilig si Marites <laughs> kay Ramon, baka walang puntahan na yung story. Well, as an actress, kung ano yung order. <laughs> Di ba, that's what you do. I must admit, it's hard work. Hindi biro yung umiyak. There are taping days na I'd cry the whole day kasi nagkakasunod-sunod yung mga eksenang iyak ako ng iyak. And I say nga sometimes na hindi naman alam ng katawan ko na acting lang siya. <laughs> Kasi di ba the emotions are real and I think I'm happy that the audience appreciates it na nakikita nila na totoo ang iyak namin, totoo yung mga pinagdadaanan namin, yung mga emosyon namin. But I think it's all part of the job and at the end of the day, ang wish mo lang and you only pray that you do your job well. Just like what I said in my speech, it's an affirmation because I work hard, especially that I won the award for Batang Quiapo. I really work hard for Batang Quiapo. Uh, not only for myself, kasi it's a collaboration, team effort yan eh.
So, team player ka dapat. I always say that we all work hard. Lahat tayo, lahat ng taong kabilang sa Batang Quiapo, we all work hard to give the audience what's due them. I mean, our head, di ba? Si Coco Martin. If there's one thing that amazes me up to now, yung inspiration niya that he, he shares generously with everybody. Inspiration niya na talagang walang pinagtatagumpayan na hindi pinagtatrabahuhan, hindi pinaghihirapan at hindi pinag-iisipan. Uh, What I'm saying is, paano tayo tatamarin kung yung mismong head, napakasipag? As a co-worker or as a friend na hindi dahil sa magkatrabaho kami, uh, bilang parang nanay-nanayan niya, I always say, anak, you know, you better take it easy kasi health is wealth, yung ganon. We're already a family, so kabisado na naman yung isa't isa. Uh, it's been three years. I think nagkahulihan na kami ng mga ugali namin. It's not always pleasant. Minsan, papasok ang pagod or in the middle of the day, mapapagod ka na, ganon. But I think nagkakaabutan na yung isang maganda sa isang soap or sa isang teleserye. Nagkakaintindihan na kayo. Sa dami ng plots ng Batang Quiapo, when you watch it, simultaneous na nangyayari. There are times kasi hindi talaga nagkikita-kita. Depende kung saan plot ka connected. But we welcome our new family members sa Batang Quiapo. And we hope that you'll enjoy your experience as much as we are enjoying our experience. And we're all grateful for the work. Hindi madali, mahirap. Pero if one thing is successful, talagang kailangan paghirapan. Naku, si Rigor. <laughs> Si Marites, parang ayaw niya nang bumalik kay Rigor. Si Tindeng naman is, kung si Marites, unconditional love sa mga anak niya, kay Tanggol, kay Santino. Tapos si Tindeng may sarili rin pinagdadaanan. So, abangan ko ano pa yung magde-develop doon. Dahil sa kinalabasan ng eleksyon. So, paano na si Ramon ang magiging mas, kumbaga may upper hand ngayon sila Rigor. Kasi nakadikit siya sa mga gerero na sila ngayon ang namumuno. So, babalik, maaapi na naman si Marites. <laughs> Tsaka yun na nga, kung ano ang gagawin ni Rigor ngayon. Magkakaroon na siya ng posisyon. Tapos with the new characters, ano magiging connection nila sa buhay namin lahat. So, ang dami pa rin naabangan. Nakakakilig naman talaga si Ramon. I mean, you know, Mister Christopher De Leon is Mister Christopher De Leon. He looks good. Ang sarap katrabaho. I think kilig yun kasi for Marites to go through all that. Tapos meron isang lalaki na sasabihin sa'yo na tama na lahat yan. Halika rito, alagaan kita, mamahalin kita, poprotektahan kita, akong bahala sa'yo. Sinong hindi, di ba? So, lahat ng babae kikiligin talaga. Of course, si Ramon pa rin, I think. <laughs> Si Ramon. <laughs> Kasi, grabe si Rigor. I mean, si Rigor, mabuting tao naman siya sa loob. Pero siguro natakpan na nga ng sobrang mga pangyayari sa buhay niya. Pero ang feeling ko lang, kahit ganun kasakit din yung mga nangyari sa kanya, parang wala rin siyang karapatan na pasakitan at tratuhin si Marites ng ganon. Lalong-lalo na yung nangyari kay Lena. Yung para itira mo doon. Tapos yung ginawa niyang pang-aapi sa anak ko. So, yun yung mga bagay na mahirap mawala o mapatawad ng isang ina, isang babae. After ng mga pagmamahal niya na, na parehong nasawi, literally, parehong nasawi. Sana ngayon makakuha siya ng pagmamahal na ma-inspire naman siya. Masaya si Marites na bumalik na siya sa tamang daan, na na-realize niya na. So, bilang nanay, napakasarap na pakiramdam yun. Pero ngayon, so ang wini-wish mo naman sa anak mo, yung sana naman maging masaya ka. Kasi pag masaya ka, masaya yung puso mo, lahat gagaang. Para hindi rin puro pasakit, puro problema na binibitbit mo. He deserves to be happy. Di ba? Tanggol deserves to be happy. So sana. Ako po si Cherry Pie Picache, ang inyong Marites. Unang-una, nagpapasalamat kami. Maraming maraming salamat po at patuloy nyo kaming sinasamahan, tinatangkilik at sinusubaybayan gabi-gabi. Sa mga uh, naiinis na kay Marites, kapit lang kayo. Talagang ganun ang buhay, puno ng pagsubok. Siya talaga yung representative ng, ng pagsubok <laughs> at unconditional love. So, uh, sana makita niyo yun. Kasi kung ma- naapektuhan sila, uh, ibig sabihin, nakaka-relate kayo. So, kapit lang. Nagpapasalamat kami at sana patuloy niyo po kaming subaybayan, samahan gabi-gabi. Dahil ang dami-dami pang aabangan at susubaybayan sa storya ng Batang Quiapo. Maraming salamat po muli at God bless.
Tinutugis na ang ating tagapagligtas.